So, yan yung tamban na binili namin kanina. 70 lang yung kilo nito. Kanina, binabad ko muna yan sa asin, tubig na may asin. Isang oras ko yung binabad sa tubig na may asin. So, ngayon, first time ko gagawa ng budo. Di ko alam kung tama to. Ito yung asin ngayon. Ito yung ginagawa ng mga lola at lolo ko noon. Kahit sila tatay. Ngayon, di ko alam kung tama to. Basta alam ko, nakikita ko maraming asin. Ito, bumili lang ako ng plastic. Dito ko ilalagay. Sabi ni Utol, may balde ako na lalagyan mamaya na may takip. Kasi, hindi pwede pasukin to ng langaw. Kaya nga mas okay na madaling araw ka mamalengke. Habang naglilinis ka kasi ng isda, wala pang langaw. Parang hirap dito. So, tanggalin ko na nga lang. So, ito, lagyan ko to ng asin. Sabi ni Utol, bubutasan daw to mamaya para daw lumabas lang yung tubig at nakaangat lang daw doon sa may balde na papaglagyan. Kasama tong plastic. Yan, lagyan ko ng maraming asin. At ilagay ko tong isda. Ay, ang talim ah. Sana ako masugat. Yan, malinis na yung isda na yan. So, gagawin ko muna to, guys. Ayan. Lagyan lang natin ng marami. Ito yung ginamit ko, natinik ako eh. Natusok ako. Dandahan lang. Kanina, nung binabad ko yan sa tubig na may asin, yung purpose ko doon para sumipsip na sa katawan ng isda yung alat. So, ang ginagawa noon nila lola ko, binababad sa asin. So, ito na guys. Ikot-ikutin ko pa to para malagyan ng asin. Yung lahat. Mabigat ah. Sabi ni Utol, ilalagay to sa balde. Pero nakaangat daw to para yung tubig makatulo. Kasi pag hindi daw makatulo, pwede daw uurin. Hindi ko alam. Basta lagyan lang daw ng maraming asin. Madurog na ata to sa ginagawa ko dito.
Yan oh. 70 lang yung kilo nito. Kailangan daw kasi maraming asin. Naubos na yun nandoon sa lagayan eh. Ang kati sa kamay. Nasa trabaho sila ngayon eh. Kaya ako gumawa nito. Aray ko, bigat. So, yan guys. Tapos na. Hindi ko alam kung tama to. Pero kay da tatay, ang ginagawa yan nila tatay, layer. Yung isda mo, asin, isda, asin, isda. Ganun lang, pabalik-balik. Ah, ilipat ko pala ata ito mamaya sa isang plastic. Tapos i-layer ko na siya kasi may asin naman na. Para maayos yung pagkalagay. Ay ko, ang bigat, puro usog. Puro gaba. Talian ko na lang muna to dito para hindi pasukin. Madurog na to, day. <laughs> Lagay ko na siya dito. Ay, ang bigat! Yeah.